Kunin niyo ang mga sidula niyo!
Bilisan niyo at habulin niyo ang mandulupog na iyon.
Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay! Bitawan!
Isang araw, isang barko ang hirap na hirap sa paglalakbay sa paliko-likong agos ng Ilog Pasig. Ito ang Babor Tabo patungo sa lalawigan ng Laguna.
Buenos dias, es todos, estodes. Mga senyor at senyora.
Kapitan, kalahati lamang takbo ng makina. Bakit hindi natin bilisan?
Kung ating bibilisan, malalagos tayo sa mga palayan.
Kung maaari man, walang maayos na lawa sa lupaing ito.
Ang lunas ay napakadali. Ewan ko ba kung bakit walang sino man nakaisip nito. Buksan ang ibabaw ng ilog sa paghukay lamang ng isang kanal. At sa gayon, maaari nang isara ang Ilog Pasig.
At paano naman ang salapi at ang manggagawa?
Ipagawa sa mga bilanggo at kung kulangin ay ipagawa sa buong bayan, bata o matatanda.
Kaguluhan lamang ang idudulot niyan.
Tiyak ako na hindi naghimagsik ang mga pulong ito.
Kapitana, saan ba namatay sa lawa si Guevara o Navarra?
Ibarra. Crisostomo Ibarra.
13 taon na ang nakalipas.
Ano naman ang nangyari sa kanyang bangkay?
Sinama sa kanyang ama.
Hindi ba't isa rin siyang filibustero?
Iyan ang matatawag kong isang murang paglilibing.
Inyong asahan na magiging marangal ang libing ng mga filibustero.
Dapat na sinunod ang mga iyan.
Senyor Simoun!
Sa malawak at masukal na kagubatan, doon nanirahan si Tandang Selo at ang kanyang anak na si Kabisang Tales, kapwa sanay sa hirap ng buhay sa kabundukan.
Totoo po ba, Tay, na hindi sapat ang ating pera para sa aking pag-aaral?
Pasensya ka na, Huli. Pangako ko sa susunod pag-aaral kita sa Manila. Sige mga anak, may gagawin lang ako.
Tay, saan ka pupunta?
Ba't ka ba nagdadala ng baril? Di ba ipinagbawal yan?
Kailangan ko ipagpantay ang kahirapan natin.
Isang gabi, pauwi na si Kabisang Tales, tangan ang baril at mahalagang dokumento nang may hindi inaasahang anilong lumitaw mula sa
Tumigil ka! Bakit may dala kang baril? Di ba sabi namin na bawal ka magdala niyan? Halika! Sumama ka sa amin!
Sa pagkabilanggo ni Basilio at pagkamatay ni Kapitan Tiago, si Huli na mismo ang kumilos upang matubos ang minamahal. Naglakas loob siyang lumapit kay Padre Camorra upang humingi ng tulong.
Pagbalik po ni Ama, pakisabi po na nakapasok ako sa kolehiyo. Ang ama ko ay marunong magkastila. Hindi kayo makatatagpo ng ganitong kamurang paaralan.
Maligayang Pasko, Celo.
Ayos ka lang ba? Anong nangyari sa'yo? Ay, napipi!
Nakituloy ang mag-aalahas na si Simoun sa tahanan ni Kabisang Tales, dala ang kanyang misteryosong kahon ng mga alahas.
Magandang araw, Kabisang Tales.
Sa kabila ng kanilang paghihikahos, hindi pa rin nalilimutan ni Tales ang likas na kagandahang asal ng isang Pilipino. Buong galang niyang tinanggap ang panauhing dayuhan. Dumating si Tata Celo upang alamin kung ano ang napag-usapan ng kanyang anak at ng panauhin.
Marahil naman at ako may mga matatandang alahas.
Siya nga mga brilyante, mga tatandang brilyante sa mga bata sa una.
Mayroon ba akong kwintas ni Cleopatra na sadyang nakuha sa guho ng piramide? Mga singsing ng senador at mga ginoo na natagpuan sa Kartago. Wala ba kayong maipagbili?
Naipagbili na ang lahat ng mga alahas ng mga aking mga anak at ang natitira na lang ay walang halaga.
Isang alahas pa ang natagpuan ni Tales, ngunit hindi niya alam kung ito'y may halaga pa, ang alahas ni Maria Clara.
Ito na lang mayroon ako. Hindi ko alam kung
Ibig ko ang pagkayari. Magkano niyo ba ito pinagbibili?
Kung ako'y pahihitulan ninyo, papunta ako sa bayan upang isangguni sa aking anak. Babalik ako bago dumilim.
Si Quiroga, isang negosyanteng Chino, ay may isang malaking pangarap ang maging konsol ng kanyang bayan.
Ano, Quiroga? Kamusta?
Senyor Simoun, mahirap, mahirap aking negosyo.
Anong mahirap? Iniligtas kita sa mga opisyal na humihingi sa iyo ng pera. Pinautang ko sila para hindi ka na maabala.
Senyor Simoun, marami rin ang may utang sa akin na hindi ko masingil. Wala din sila ibinigay na resibo para aking masingil.
Kung gayo'y, ilapit mo sila sa akin.
Ah, Quiroga, mailan pala akong ipapasok dito na kahon ng barel. Itago mo ito sa kamalig.
Mahirap at mapanganib iyon, Senyor Simoun.
Huwag kang matakot, Quiroga. Ako ang bahala. Nauunawaan mo ba, Quiroga?
Paalis na ang bata nang biglang may narinig siyang mahinang kaluskos mula sa dahon. Isang anino ang gumalaw sa kanyang paningin.
Ginoo, maaari ko po bang kayong tulungan?
Anong ginagawa mo sa gubat na ito?
Kung iyo pong magugunitan, paraan ng 13 taon. Dito na mismo na pook na ito nung una tayo nakilala. At kung hindi po ako nagkakamali, ikaw pong unang nagbibigay ng pakikiramay sa akin.
At sino ako sa tingin mo?
Isang taong, maliban sa akin, napatay na. Ang kamatayan, labis kong niramdam.
Isang lihim na maaari mong ikapahamak. Di mo ba naisip yun? Sa iyong nalaman, pwede kang masawi sa aking kamay. Totoong naparito ako, 13 taon na nakakaraan. At para sa mga Pilipino at sa mga mapang-api, at ngayon ako'y nagbalik. At para maipagpatuloy ang kanyang nasimulan. At hindi ko lubusang maisip na ang lason ay lubusang kumalat sa lipunan. At ang mga kabataan, wala na nagawa kundi sumunod, magpaalipin at hindi pinapakinggan.
Nagkamali ka, Ginoong Simoun, at kung hindi nag-aaral ang kabataan at ang wikang Kastila, hindi tayo papapakinggan ng pamahalaan. Ang wikang ito nagpatuloy na bubuklod ng mga Pilipino.
Ngayon, nasa kamay mo ang buong buhay ko, Basilio. Tulungan mo kong pabagsakin ang pamahalaan. At gusto kong ikaw ang magtakas kay Maria Clara habang nagkakagulo ang lungsod.
Ngunit, Ginoong Simoun, ayon sa balita na si Maria Clara nagpakamatay na. Patawad po, pero wala po siya, Ginoo.
Ano? Hindi yan maaari! Hindi yan totoo! Namatay siya na hindi man lang nalaman na buhay pa ako.
Huli, alam kong malikot ang kamay ni Padre Camorra. Ngunit huwag kang mag-alala. Nandito naman ako.
Ano po ang pakay nila?
Nasaan po si Padre Camorra?
Pasok muna kayo, tatawagin ko muna si Padre Camorra sa kumbento.
Huwag na po, si Huli na lang ang papasok. Siya naman ang may pakay kay Padre.
Umupo ka muna, iha, tatawagin ko muna si Padre.
Pusong sugatan ang naiwan kay Isagani nang malaman niyang ikakasal ng kanyang iniibig kay Juanito Pelaez.
Paano mo nagawa sa akin 'to, Paulita? Mahal na mahal kita.
Magsisimula pa lamang ang marayang pagtitipon nang dumating ang mga panauhin sa ganap na 7 ng gabi. Nauna ang mababang kawani ng pamahalaan, kasunod ang mga kapangyarihan.
Handa pa ba ng isang talumpati, Juanito?
Hindi na ginagamit mga ganyan sa kasal, senyor.
Galing kay Juan Crisostomo Ibarra. Sino siya?
Isang pinakasamang biro.
Anong nangyari sa iyo, Padre Salvi?
Ito nga ang sulat kamay niya. Ito nga ang lagda ni Ibarra.
Palagay ko, ang kahulugan ng sulat na iyan ay papatayin tayo ngayong gabi.
Baka lasunin tayo.
Dumidilim ang ilaw. Nais niyo bang habaan ang buhay ng isang padre?
Isang magnanakaw! Isang revolver! Bilisan niyo at habulin niyo ang mandalupag na iyon!
Matapos ang kaguluhan, umuwi si Ben Zayb at agad isinulat ang mga naganap upang mailathala sa pahayagan.
Ayaw kong umalis si Kapitan General na dala ang masamang karanasang iyon. Papalabasin kong bayani si Kapitan General at maging sina Padre Irene, Don Custodio at Padre Salvi. Ipamumukha na matapang at hindi takot sa malaking panganib.
Ang alaherong si Simoun ang may salarin.
Susmaryosep.
Nakipagsosyo siya upang manggulo at patayin lahat ng Espanyol.
Naunawaan ko na ngayon.
At kagabi,
At kagabi?
habang naghapunan kami, namatay ang lampara.
Ngunit may dumating at tinangay ito.
Isang magnanakaw? At hindi nahuli?
Uy, Mang Utang. Hayaan mo sila maglakad.
Halatang bago kasi ng tungkulin.
Carolino, ayusin mo ang punteriya mo!
Halos mawalan ng dugo sa mukha si Carolino nang matanaw niya ang isang matandang lalaki, si Tandang Selo, ang kanyang sariling lolo.
Bakit ako nabigo? Bakit ganito ang aking sinapit? Tapos na ang aking misyon.
Sa tahanan ni Simoun, kitang-kita ang puot at paghihinayang sa kanyang mukha. Nabigo siya sa kanyang paghihiganti laban sa mga mang-aapi.
Senyor Simoun, huwag kang gagalaw at ako'y tatawag ng doktor.
Huwag ka na mag-abala pa, Padre. Huli na ang lahat. Ngunit, nais kong ipagtapat sa iyo ang aking lihim.
Handa akong makinig, Senyor Simoun. Anak, hindi paghiganti ang sagot. Ang Diyos ay nagpaparusa at nagtuturo.
Ngunit bakit ako lang ang nagdurusa?
Hindi ka pinaparusahan ng Diyos, anak. Sinusubok ka lamang niya. At ngayon, binibigyan ka ng Diyos na matutong magpatawad.
Salamat, Padre Florentino. Ngayon, maaari na akong Sa gabi ng ika-29, sisimulan natin ang rebolusyon. Kunin niyo ang mga sidula niyo! Katipunan, kailangan na nating wakasan ang 100 taong pananakop ng Espanya. Kulang man tayo sa sandata. Malakas man ang baril at kanyon ng mga Kastila. Lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Hindi tayo magpapalupig. Tayo ang magtatagumpay. Tayo ang mga anak ng inang bayan. Sa atin ang lupaing ito, itaas niyo ang mga sidula niyo. Punitin niyo ang mga sidula niyo. Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay!